Pusa. Ayan, magandang umaga. Ah, ngayon ay ah, tatalakayin ko ang ah, Barayti at Baryasyon ng Wika. So, ano ba yung Barayti at Baryasyon ng Wika? So, ano ba yung kahulugan nito? So, pag sinabi nating Barayti, ma- meron itong mga ah, meron itong mga uri ang Barayti. So, meron itong mga dialekto, social- sociolect, idiolect, at ethnolect, at iba pa. So, mamaya ah, tatalakayin ko kung ano yung ah, ka- ibig sabihin ng ah, uri noon. At pag sinabi nating baryasyon, sinabi itong baryasyon, ito yung paggamit ng wika. Halimbawa, ah, ah, tono. Pag sinabi nating ah, sa pagsasalita ng wika, meron talagang ginagamit na tono upang mas mas maintindihan natin o mas ma, ah, malaman kung ano bang ibig sabihin ng ah, sa wikang ah, ginagamit mo or gusto mong ipahayag sa iyong ah, kausap, di ba? Kinakailangan talaga na meron kang conviction baga sa iyong ah, pananalita upang ah, ah, parang parang mat- katotohanan yung is, ah, sasabihin mo. Pag, ah, iba pa yung mga ah, grammar or yung ah, the way o paano mo yun sasabihin ang isang wika. So, yun ang ah, ibig sabihin ng baryasyon, kung paano mo yun gagamitin ang isang wika. Pag sinabi nating uh, Barayti, ayun nga, meron ito mga uri. So, ano ba yung mga uri ng Barayti? So, nandito yung ah, dialect. So, ano ba yung dialect? So, ang dialect ay isang wika na ginagamit sa isang ah, partikular na relihiyon. Kumbaga, ito yung ah, kadalasan na ginagamit. So, halimbawa sa atin, sa dito sa ah, Mindanao, ano ba yung ah, dialektong ginagamit natin, di ba? Yung ah, Cebuano, di ba? Cebuano. At pag sinabi namin, pag sinabi natin dialekto, yun yung ah, mas yung yung unang-una na maiisip mo sa isang lugar, di ba? Sinabi nating Cebuano, saan ba yung dialekto or saan ba ang lugar ginagamit ang Cebuano nga ah, dialekto, 'di ba? Dito sa sa atin sa Mindanao. So, pag sinabi naman nating ah, yung pangalawa naman ay sociolect, ito ay ginagamit sa partikular na grupo o batay sa estado sa lipunan. Diba? Isa sa mga halimbawa nito yung mga kapwa natin L G B T. 'Di ba? Meron silang sariling ah, wikang ginagamit or ano bang tawag diyan sa kanila, parang gay language nila na ginagamit nila. Ayun nga, ito yung uh, sociolect, partikular na grupo o batay sa estado ng lipunan na kanilang ginagamit na wika, 'di ba? So yan yung halimbawa no sa L G B T. Meron silang sariling ah, ginagamit na wika. So, pag sinabi naman nating uh, idiolect, ito yung ah, estilo ng pananalita ng isang individual. Ah, halimbawa na lang nito sa linya ni ah, Mike Enriquez, 'di ba? Yung ah, hindi natutulog ang balita twenty-four oras. So yan yung ah, ah, diyan siya nakilala sa paggamit niya ng mga salitang iyan, di ba? Uh, Noli de Castro, ano ba yung ginagamit ni Noli de Castro na mga salita na nagpapakita o nagpapakilala sa kanya? Jessica Soho, di ba? Meron din silang mga linyang ginagamit na pag, pag sinasalita nila o pag nara- naririnig natin, maiisip natin na, ah, Jessica Soho to, ah, Noli de Castro to, di ba? Ayan, so yan yung uh, idiolect, estilo ng pananalita ng isang tao o individual. So, ito naman yung ethnolect. Ah, yung pang-apat natin ay ethnolect. Ito yung wikang uh, isang etnolingwistong grupo, di ba? So, kumbaga, ito yung mga native or mga ginagamit ng ating mga kapwa tribo sa ibang-ibang lungga, lugar, di ba? So, yan yung uh, ibig sabihin ng etniko. Ecolect naman ay ito ay isang wikang ginagamit sa tahanan, di ba? Meron tayong sariling uh, wikang ginagamit na uh, masasabi natin na sa atin talaga, kumbaga doon talaga una natin na ginagamit, di ba? Para sa halimbawa, tata. Tata para sa tatay, di ba? Nanay, ano ba yung nanay? Para sa ina. So, yun yung mga halimbawang ginagamit. Kumbaga, yan yung ginagamit sa tahanan na kadalasan talagang ginagamit natin, lalong-lalo na sa mga kabataan, di ba? So, ayan. Yung pidgin naman, ito yung wika ng pagbuo na pa, nabubuo kapag dalawang tao may magkaibang wika at nag-uusap, nagkaroon ng komprehensibo na pananalita. So, halimbawa nito ay ako gusto kain. Kumbaga, dito sa sa uh, pangungusap na ito, kumbaga pinaghalo-halo niya yung mga salita na ayun nga, para makabuo siya ng isang isang sanaysay o isang pangungusap, di ba? Ako gusto kain, di ba? Pag sinabi nating ako, parang uh, parang Bisaya ba siya, di ba? Gusto, ayan, parang Tagalog, kain, ayan. Parang iba yung, uh, parang hindi siya akma sa kanyang pagbubuo ng salita, pero mais, mas maiintindihan naman natin, di ba? Imbis na, ayun nga, ako gusto kain, imbis na gusto kong kumain. So, ayan, so ayan yung halimbawa niyon, halimbawa, no? So, dito naman, Creole, isa, isa itong pidgin din na nagkakaroon ng sariling gramatika. Ayun, ayun na, ginagamit bilang unang wika ng isang grupo, di ba? Kanina, parang gumagawa siya ng sariling gramatika, di ba? Halimbawa, kanina ako gusto kain, na imbes naman ang tama naman talagang gramatika na gamitin nun ay gusto kong kumain, di ba? So, ayan, meron lang siyang pagka uh, kapareho ng pidgin, yun nga. So, Isang pidgin ay nagkaroon ng sariling gramatika na ginagamit bilang unang wika ng isang grupo. Halimbawa na dito yung Chabacano at ano pa, Zamboanga. Ayan, yun yung mga halimbawa. So, uh, siguro yan lang yung uh, pagtatalakay ko, no, kung ano ba talaga yung uh, kaibahan ng variety at baryasyon. At ano nga yung uh, variety? Pag sinabi natin variety, ito yung mga dialect, sociolect, baryasyon, at wika. Pag sinabi naman nating baryasyon, pag sinabi nating baryasyon, ito yung paano gamitin yung wika, di ba? Paano yung gamitin yung wika ng isang tao? Halimbawa na, di ba, sa mga tono niya, sa tono, di ba? Pag sinasabi kasi natin, di ba, halimbawa nito, gusto mong uh, sabihin yung uh, mahal mo ang isang tao, pero sinabi mo lang siya ng matamlay, di ba? Parang hindi naman siya akma sa gusto mong sabihin. Like halimbawa, masaya ako, pero uh, pag, pero sinabi niyo, sinabi mo ito ng palungkot, di ba? Parang hindi siya akma sa kanyang uh, ginagawa mo or yung kilos na ginagawa mo. So, di ba? Pag sinabi, pa, ayun yung halimbawa noon, yung baryasyon, kung paano talaga gamitin natin yung wika o yung pangungusap, di ba? Yun yung uh, kaibahan ng variety at baryasyon. Ayan, so uh, sana meron kayong natutunan sa uh, pagtatalakay ko ngayon at ayan lang po, maraming salamat sa pakikinig. And mabuhay!